Magandang umaga po sa inyo, mga kapatid sa Panginoon. Ang buhay po ay may katapusan. Ayon nga po kay Kuya Kim, ang buhay ay weather-weather lang. Sa aklat po ng Hebreo ay ganito ang isinasaad. Sapagkat itinakda sa tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Mga kapatid sa Panginoon, piliin po natin ang maging mapagpakumbaba sa harapan ng Diyos at sa harapan ng ating kapwa. Piliin din po natin na maging masaya sa lahat ng pagkakataon ng ating buhay. Ito po, si Pastor Ian na laging nagsasabi at nagpapaalala na ang buhay na may pananampalataya sa Diyos ay buhay na may pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Patuloy tayong pagpalain ng Panginoon. Amen.